Francine Diaz inilabas na ang mga litrato nila sa loob ng airplane nang makapunta sa Japan. Ipinost nga ni Francine Diaz sa kanyang I G account ang litrato ng kanyang pamilya nung sila ay nasa airplane pa lamang. Ang caption na nanilagay ni Francine Diaz dito ay plane selfie. Narito nga ang mga litrato sa nasabing post na pinag-uusapan na nga sa social media. Talaga nga namang masayang masaya si Chin nang makapag out of the country kasama ang kanyang buong pamilya. Abang-abang pa nga sa mga magiging post pa lamang ni Francine Diaz sa Japan.